Yan! Magandang araw mga Ginoo at Binibini. Ito na naman ako sa part 3. So, feel ko kasi nagsasawa na kayo. Hinati ko pa rito sa tatlo. Hi. Okay. So, simulan natin agad. Maging straight to the point tayo, okay? So, sa emotional journey tayo, highs and lows. Di mawawala to. Kasi tao tayo. Lahat pinagdadaanan natin. At yun yung nagiging perfect para sa buhay natin. No? Though, kahit walang perfect, mix ng mga combinations tungkol sa buhay, ay yun yung nagiging perfect. Yung mga flaws natin, yung alam natin na kung saan tayo malakas, ganyan, di ba? Kung may nasabi pa akong ganun, ano ba yan? So, tuloy na natin. So, may mga times ba na gusto kong sumuko? Meron! May time nga, akala ko sumuko na ako. Pero nag-show up pa din ako. Personal reason siya. Ay, personal problem siya na gusto ko na lang i-keep sa sarili ko. Pero, yun yung pinakamatindi para sa akin. Na alam kong kapag nangyari ulit yun, masakit talaga para sa akin. Yeah. Kasi ganun ko sila kamahal. Yes. So, I think may idea na kayo. <laughs> So, may time, alam ko, basta may nangyaring something. Little, no, April. Nawalan akong gana actually. Kasi, sila, ano ba yan eh? Alam, malalaman niyo eh. Huwag kayong mag-a-assume hanggat di ko sinasabi ha. Wag. So, isa sila sa reason ba't ako nag-aaral, di ba? Tapos, syempre, malulungkot ka, parang, isa ka, like, parang, ano pa bang rason para ipagpatuloy ko pag-aaral na to kung mangyayari tong ganito? Parang ganyan. So, nawalan ako ng gana. Like, yung parang yung feeling na wala kang pakialam. Hindi ko sure kung umabot ako sa punto na na-depress ako. Hindi ko sure ah. Kasi hindi ko pa na-process. Kasi hindi naman sobrang tagal eh. Umabot lang naman siya ng 2 days. Nawalan na akong gana. Like, wala akong pake kung anong mangyari sa akin kinabukasan. Lagi lang ako nakahiga. Tapos tulog ng tulog. Tapos, hindi ako kumain ng maayos. Ayan. Sinasabi ko sa inyo, walang perfect na, like, lahat sa taas lang tayo. So, nawalan akong gana. Exam ko nga kinabukasan nun. Pero alam ko kasi, exempted kasi ako doon. So, like, wala na akong pake nung mangyari. Tapos alam mo yun, gusto mong ilabas yung nararamdaman mo. Gusto ko umiyak, parang ganyan. Pero hindi ko magawa. Kasi nga, parang naging numb ako bigla. Nung umpisa, oo, umiyak ako. Tapos naging numb ako. Tapos wala na akong pakialam.
Paano ako bumangon? Nanalangin ako. Kailangan mo talagang pilitin yung sarili mo. At mapagtanto mo na lahat dumadaan sa ganun. Pinaka-importante na ma-share ko, nanalangin ako. Kasi may mga bagay na hindi natin makokontrol. So, maganda na ibigay na lang natin o idulong natin sa panalangin yung mga bagay na yun. Kasi hindi natin siya makokontrol. Wala tayong magagawa. Ang tanging magagawa lang natin, ilabas yung nararamdaman natin sa panalangin. Kaya importante rin na huwag nyo rin basta-basta sinasabi sa iba na hindi nyo pinagkakatiwala. Hindi like, piliin nyo lang kung sino ang sasabihan nyo tungkol sa problema nyo na alam nyo sa sarili nyo na gagaan yung pakiramdam nyo, ganyan. Pero pinaka-importante, sa ating Panginoong Diyos nyo sabihin. Alam nyo, nalulungkot ako sa mga tao na, okay, baka mag-iba yung tingin nyo sa akin dito. Pero nalulungkot ako sa mga tao na hindi nila kilala ang ating Panginoong Diyos. Kasi iba yung peace na nakukuha ko kapag nagsiserve ako sa Kanya, nananalangin ako sa Kanya, at sumusunod ako sa mga utos niya. Totoo yun. Lalo na, 1 year na ako nakakaraan. Oo. Kaya kayo, kung curious kayo about my faith, chat na lang ako. Okay. Tapos, next, kailan mo naramdaman na I'm doing okay? What gave you hope? Alam nyo, may mga times na pinipilit ko lang talaga sarili ko maging okay. Kasi kailangan mo talagang kumilos, ganyan. Kailangan mong magpursige. So, kailangan mong pilitin yung sarili mo. Ang hope ko pa rin naman, what gave me hope? Ang ating Panginoong Diyos talaga. Ang sasagot ko dyan. Siya mismo ay pag-asa. Mukhang imposible dahil <laughs> ako yung nagsasalita. Or, ewan ko dahil nakikinig kayo. Pero, hindi imposible. Walang imposible sa ating Panginoong Diyos. What gave me hope is yung future na inaasam ko. Na gusto kong mag-give kila mama at papa din sa INC. Gusto kong makatulong. Tsaka para sa sarili ko rin naman. Sino mga tao naging support system mo? Parents ko. My best friend, Jana. Support system talaga during that time. Yung mga na-mention ko din sa first vlog, kahit hindi directly. Mga kaibigan ko.
Alam ko naman di perfect lahat, pero deserve nyo rin ma-mention dito kasi kayo yung mga nakasama ko. Si Carly, si Joanna, si Marco, si Jean, ayan, yung mga mas tinuturing ko na kaibigan. Pero marami akong mga kakilala na alam ko tinulungan din ako at alam ko na napakabusilak ng kanilang puso. At sa org ko din, sila Missy, sila Kyra, kahit minsan lang din kami magkita, lahat ng mga executives na naging, ano ko din, naging part ng journey ko sa first year. Sabihin na rin natin si Tito Joseph, oh, yan. Tsaka si Hayden. Kahit hindi sila, alam niyo yun? And si Lennon, yan. Okay. <laughs> Okay lang naman ako mag-mention dito. So, yung mga naging support system ko ng mga tao, sila. Sa ano naman, sa church. Di rin naman kasi <laughs> directly. Pero sila Ate Chanela, sila Ate Shane, sila yung sa Dako, sila Juliana, sila Alisa, sila Hinter, yan yung mga ganyan. Kasi syempre nakatulong sila sa'yo eh. Sila Francine and Franzel, sila Sha, sa Dako to, si Shan, tapos si Ate Allison, tapos, baka may nakalimutan ako, baka may magtampo dito na nakalimutan ko i-mention, ah. Yeah. And, sige, lahat na naging parte. Si Shena, oo, Shena, si Kuya Shane, yeah, okay. Sila Kanimpa, simula yun eh. Grabe, napapabalik ako, oh. <laughs> Lahat ng mga guro din sa PNK ngayon. Grabe, mga, pero kung directly, ibang usapan yan. Ay, like yung direct na direct, syempre ibang usapan. Ang pinaka support system ko, hindi tao, ang ating Panginoong Diyos. Okay? So, life lessons and self-discovery na tayo. Feel ko ito na yung last. Ano ang mga bagay na natutunan mo sa sarili mo? Parang ang dami ko na sinabi kanina. Lahat na yon nung sinabi nyo. Pero, gusto ko maging specific. Sige. Isa sa bagay na natutunan ko sa sarili ko, Maging patience at maging maintindihin sa iba. Iba yung at maging kalmado sa mga times na kailangan mo, kung may problema ka, ganyan, ipanalangin mo kaagad. Sa decision mo sa buhay, ipanalangin mo. Kasi alam ng Panginoong Diyos kung anong magandang plano para sa'yo. At talagang ginaguide ka niya. Di ka niya ilalagay sa sitwasyon na alam niya na hindi mo ikabubuti. Yan. Tapos, may mga pananaw ka ba sa buhay na nagbago? Oo. Dati, feel ko mas maano ko sa sarili ko dati na masyadong self-centered. Feel ko di ko kasi ma-confirm ngayon. Pero yes. Like, wala akong pake sa ibang tao. Oh, baka that makes me extroverted yan. Introvert po ako! Joke lang. <laughs> Oo. So, ang pananaw na nagbago sa akin is natuto akong mas maintindihan yung ibang tao kahit hindi ko sila super close. At kaya gusto ko yung pananaw na yon dahil mas na-realize ko na paano magmahal bilang Iglesia ni Cristo. Hindi magmahal sa specific na tao. Ibig sabihin sa kapwa mo tao. Na wala kang binabasehan ng tawag dito. Binabasehan sa kakayahan nila o sa pera nila, ganun. Yung alam mo yung pantay pa rin yung tingin mo. Like, hindi ka nang-judge, ganyan. Dahil naiintindihan mo sila. Yun ang ibig sabihin. Yung mga pananaw ko na nagbago. Okay. Ba't ako sinisipon? Okay, anong values ang naging mas solid sa puso mo ngayon? Pagiging ground sa faith. Oo, talaga. Pagiging mananampalataya at patunayan mo talaga na faith, na mananampalataya ka sa ating Panginoong Diyos. I-serve mo siya. Oo, yun yung mas solid sa puso ko ngayon, na mas pipiliin kong maging solid. Kasi kung tatanungin ako ng mga tanong, laging babalik yan sa faith ko. Doon yung pinaka-core ko. Yeah. Solid sa puso ko yun. Words to younger you. Okay, words sa dati nating Jeza. Kung makakausap mo ang first year version mo, anong sasabihin mo sa kanya? Okay. Mag-act tayo kunwari. Jeza, ito yan. Nasa first year ka ngayon, diba? So, second year na ako. Appear tayo. Congrats! Yan. Alam ko na marami ka pinagdaanan. Marami ka natutunan. At natutuwa ako na hanggang ngayon ay Ang pinaka-core mo pa din is about sa faith mo sa ating Panginoon Diyos. At gusto ko mag-thank you din dahil pinipili mo yung mga bagay na yun. Pinipili mo yung mga bagay na mas makakatulong sa pag-grow mo. At alam mong kalooban din ng ating Panginoong Diyos. Thank you dahil lahat ng mga pagsubok eh nilagpasan mo sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Kaya thankful ako kasi lagi kang mas nagtitiwala ka sa Kanya kaysa sa sarili mong kakayahan. Yun yung sabihin ko. Any regrets or things you wish you did earlier? No, I don't have regrets. I don't have regrets kasi naniniwala ako lahat ng nagawa ko sa buong first year ko ay parte ng pagiging tao, pagbuo, paghubog ng pagkatao ko ngayon. Meron siguro akong I wish I did earlier. Siyempre, mag-advance reading. <laughs> Yun. So, message to you guys, sa aking mga Ginoo at Binibini. Ang maipapayo ko sa mga papasok pa lang ng college or BSA, lahat ng pinag-usapan natin sa journal na to, yun yun. Kaya ako nga pinakita, di ba? Kaya nga yung sinabi ko, ayun yung layunin ng vlog ko eh. So, why is it important to reflect and be honest about your own story? Okay, it is important to reflect and be honest about our own story para mas makilala natin yung sarili natin. Para mas malaman natin kung ano ang tama at mali. Para mas malaman natin kung ano ang nagmamatter talaga sa buhay natin. At pinaka-importante sa lahat, para malaman natin kung alam ba natin, will ba ni God yung ginagawa mo. Pero, yung ginawa mo o gagawin mo pa lang, kung will ni God yun. Yun, lahat ng mga sinabi ko dun, straight to the point. Kahit gusto ko pang pahabaan, yun talaga. So, final words for my future self watching this vlog someday. Wow! Alam ko talaga nanonood ka eh. Kasi, naging habit ko na dito eh. Okay. O, Jessa, kung alam ko aabot ka talaga dito kasi pinapanood mo yung buong vlog mo. Ang message ko para sa'yo. Yung buong vlog din. Hindi sa tinatamad ako magsalita. Pero, lahat ng yan, lahat ng mga sinabi ko, para yan sa viewers at sa future self. Kasi alam ko namang mag-agree ka din sa mga sinabi ko. At ito na lang, ang kaisa-isang sasabihin ko.
Wala kang, pag may desisyon ka, hindi mo i-compromise ang pagiging Iglesia ni Cristo mo at ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. At tandaan mo na may dahilan kung bakit binigay ng ating Panginoong Diyos ang pangarap mo na yan dahil nakikita niya ang puso mo. Kaya magpatuloy ka lang at alam kong kakayanin mo dahil walang imposible sa ating Panginoong Diyos at naniniwala ka sa sarili mo at mas naniniwala ka sa kakayahan ng ating Panginoong Diyos dahil walang imposible sa Kanya. Yun! So, Jeza, I hope pag nakita mo to, narinig mo ngayon, ngumingiti ka at inspired ka. Kasi ako, nagiging emotional na naman ako. Cheers! Ayun talaga, ayun ang masasabi ko ngayon. So, thank you sa mga nanood at sana may natutunan kayo. Hoping ako at anything na gusto nyo na someone na makahelp sa inyo, makinig sa problema nyo, or like gusto nyo ng payo, i-ano nyo lang ako, i-PM nyo lang ako, o mag-comment kayo. Syempre, pag-comment kasi malalaman yung problem. Ganyan. Parang kaya pangarap ko rin maging therapist eh. <laughs> Joke lang. So, yun. Ay, di yung joke na joke talaga. Joke ko lang kasi gusto kong tumawa kayo, ganyan. Pero, yes, meron din ako interest sa psychology. <laughs> So, ayun lang. Open ako for anything na sinong gustong, like, gusto nyo na may makikinig sa inyo. Open ako dyan. At payo, go na go. So, thank you for watching mga Ginoo at Binibini. At see you on the next journal.